May doon sa machine.
Oh, patay. Oh.
Ano natanggal dito? Inopera yun eh. Eh, doko ma di ko. Dito ko na si Maimichi. Ano yung ko si Maimichi? Saan ba tayo inikot nito? Oh Lord.
Nice naman, te, kasi nga, tingnan mo, ang daan tayo lang dumadaan. Nice, oh. At least.
Hindi ko alam to.
Ah, labas ng ano, yung may cake.
Hindi ko alam to.
Na, tingnan mo, may seven eleven siguro dyan.
Ano? Ah, ito yung ano, Nokia ba yan?
Pababa ng ano.
Ito ba yung Nokia? Ah, ito yung Nokia. May bus stop dyan eh. Ano, Nokia pa natin na. Ayun yung bus stop dyan. Ako sumasakay.
Ah, oo nga pala, ah.
O ayun yung Matsuya.
Saan papuntang bus na dyan?
Ayan na, papunta papunta yung station.
Sa, ah, sa station?
Tapos nandun yung Kaisha, di ba?
Oo.
May karaoke dyan.
Oo.
Karaoke tayo sa ano, bahay. May mic ako.
Wala na, hindi mo na ako marunong kumanta, te.
Kanta-kanta lang. Ako din din.
Ako, wala akong talent sa ano.
Video ka na naman, bata.
Oo.
Ganda niya na.
Hmm, di ba may ayuda? Ayuda, oh.
Alam mo, meron ka talagang ayuda eh.
Oo.
Nanghihinayang ako sa ako wala eh.
Kaya nga, te.
Ako talaga, nag-try ako talaga, Genevieve, nung day off ko, no?
Kaya nga, oo.
Pero wala ako. Ayun yung Kainso.
Oo.
Ayan, home center. Napunta ka na ba dyan?
Oh, nakapunta na ako dyan.
Nice, oh. Marami dyan. Ayun yung Kainso. Ah.
Alam niya na mag-zumba tayo.
Oo.
May Family Mart dun.
Ito nung kasama namin, first time na nakasama ko si Rosemary at si Noemi.
Saan kayo nagpunta?
Yan yung
Ay, sa Autumn.
first time na nakasama.
Tapos,
Kaya na-block ko, block ko na siya sa TikTok, inunahan ko na siya.
oh, yun na, para hindi ka na, para hindi, para hindi ka na makita sa
Sabi ni Marlon, i-block, i-block mo na. Unahan mo. Kasi nag, aano lang siya. Hindi naman siya nagla-like na dati noon. Ayan, daan. Ito, tapos gaganyan tayo.
Oh.
Sa may, ito may Lawson, tapos straight tayo dyan.
Diba?
Bait naman si ano, Lolo.
Ito yung, ito yung kwan, sem, kwan, burulan ng patay, yung ceremony.
Ano yan? Ah, yan pala sinasabi ni ate. Ano yung parang funeral?
Oo, diyan kami nag-ano nun eh, yung, yung aking biyanan nun.
Oo.
Ganda nito.
Kaya nga. Yellow din suot mo, te?
Oh, talaga pinili ko siya.
Oo.
Passion kaya ako pag nasa mood.
Ah?
Pag nasa mood, passion ako.
Kaway-kaway ate sa vlog natin ate. Hello. Kaway-kaway, smile naman dyan ate. Huwag lungkot. Iwan mong stress doon sa bahay. <laughs> Hi ka. O, di ba?
Hi!
Pretty. Oh, pretty si ate. Mm.
Hinanap yun.
Tingnan mo, oh, summer na parang.
Wala. Malayo pag magbabike tayo.
Oo, oh, nagbabike nga kami dyan.
Ay, bumili muna tayo ng ano.
Nang, wala kang tubig.
Ng, hindi, bumili muna tayo ng <laughs> e-bike.
Ay, bike. Kaya nga sana. Pero parang okay lang ako sa ano, putso ko na bike.
Hindi, kung makuha mo yung pera mo. Ayun pala yung direct. Nasaan ba yung direct?
Unahan pa yung may stoplight na, yung red.
Oh.
Toyota, tapos yun. Di ba?
Asoko singko no toko desho? Mini. Aga natin. Okay lang. Ten alas.
Oh, may seven eleven to, maliit na seven eleven. Oh. Parang bahay lang. Mga apartment siguro sa taas. Dito may kebab.
Malayo. Ay, pero pag pababa, okay.
Mm.
Pag pauwi na tayo, mahirap. Pag bike.
<laughs> Oo.
No? Ano? Doko mga runo, koko?
Pwede din doon ate.
Doko mga runo? Soko. Ah, direct sa?
Oh, pwede din doon. Oo. Pwede, tapos may kusari doon sa unahan. Right side. Pero sila si Sensei dito dumadaan.
Saan?
Diyan.
Mm. Tumawag sa akin yan mismo si ano eh, nung isang gabi.
Ate Eva. Oh, kasi hindi niya ako na-contact. Ano man ako, overtime ako at anong yung, kailan ba yun? Thursday, overtime, ay, Friday.
Nagpa-thank you dun sa yakisoba.
Oh, ito yung Direx. Na.
Diyan yung dentist ko, dire-diretso, malayo pa.
Direx. Oh, may, ah, doon pa, oh. May ano dyan sa Direx ate, may isda tsaka pork mura.
Malayo. Sumasakay din ako sa, sumasakay din ako sa kanya.
Mm.
Malayo kasi maganda yung, maganda yung, maganda yung dentist.
Magkano yung pamasahe natin ngayon?
Saan?
Ika, sa kanya.
Wala!
Yung gasolina niya.
Wala, wala, wala. Nilutuan ko siya ng sopa.
Ah, okay siya, okay. Para mabait naman siya ate.
Layo naman din pala. Liliko ba dyan?
Na, kusuri. Tapos, hmm. Ah, tapos right.
Nakanay dyan.
Dari, migi. Ah, dyan na. Ay! Ando na ate.
うん。
Ah, baka mag-turn siya.
ここでもいい。もう次行ったよ。
え
次行った。
見ちゃった。
うん、次行っちゃった。
いいか、これ。
Mag, pwede na siya mag-right? Hindi na.
うん、ここ、こ、ば、ば、どこ曲がるの？帰り、自分が。
これはどこでも行ける。
Back na lang siya pa doon tayo magbaba.
もう遠く次行ったよ。U ターンして。
Ang laki ng aso niya.
でもあれこう、帰っていないね、
Ano kaya yan? Kainan?
Wala na nakalagay.
Pag back niya, ate, sabihin natin dyan na yung ano, yung may pangalan na. Oh, dito lang po ate.
ここでいい？
ここか。
うん、ここでいい。ここ、ここ。
Ah, ay.
ってことか。
うん、ありがとう。
いい、行くわ。
あ、あ、いい、いい、いい、ここで。ありがとう。
Lolo, domo arigatou gozaimashita.
帰ればいいから。
出る。
うん、大丈夫。帰ればいいから、あの、誰か乗せてもらう。ありがとう。あそこそばあるから食べな。Grabe naman balahibo ni sila.
Bye-bye, Lolo.
Ano makalimutan niya, matanda na kasi.
Bye.
Eh, ang lamig kaya.
Oh, okay lang yan. Oh, wala, wala kang ano ngayon. Andiyan na yung, ano yan, te? Ano sa Nihongo yung barangay hall? Ano yan?
Komingkang, Jonang Komingkang.
Junan Kumingkang. Oh, ayan na ang Junan Kumingkang. Bye-bye na, guys.
Bye-bye, guys.
Magzuzumba na kami, guys. Oh. <laughs>